Walong Chinese vessels, yan daw ang katapat noon ng kaisa-isang patrol boat mula sa Pilipinas sa pinag-aagawang Panatag o Scarborough Shoal. Kanina, pinarangalan ang mga tauhan ng gobyerno na nagbantay roon. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, kinilala nga ng B F A R ang, ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, yung uh, mga tao natin na nagbantay ng teritoryo natin sa Panatag o Scarborough Shoal, lalo na sa kasagsagan ng tensyon nitong Mayo sa pagitan ng walo na mga Chinese vessel laban sa iisa lamang natin na maliit pang patrol boat. No? Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Philippine Coast Guard, hindi biro ang ginagawang pagbabantay nila sa Scarborough Shoal dahil hindi miminsang sinubukang pasukin ng mga Chinese vessel ang Panatag Shoal at minsan ay pinaglalaroan pa yung ating uh, mga uh, patrol boats doon. Uh, may pagkakataon pang hinarangan ng tila mga patibong ng mga tali ang ating barko para masira yung propeller nito, pero mabuti na lamang at hindi nagtagumpay yung plano ng China. Jessica, may pinakitang video dun sa selebrasyon kanina pero hindi ito pwedeng isa publiko unfortunately dahil baka daw makaapekto sa sitwasyon doon sa Panatag Shoal. Pero kitang-kita natin sa video na kahanga-hanga talaga ang pagiging maabilidad at malikhain natin mga Pinoy. Kung paghahambingin daw ang ating mga kagamitan ay talagang wala tayong batbat at tapang na lamang at pagmamahal sa bayan ang ating pinapagana. Pinangunahan ni na Philippine Coast Guard Commander Alan Corpus ang mga pinarangalang tauhan ng B F A R at Coast Guard. Si Corpus ang commander ng barko natin, uh, Jessica, na nakagitgitan ng walong Chinese vessel noong May twenty-six. Narito ang kanilang pahayag.
Malayo, malayo. Malayo yung resources ng China sa Pilipinas.
So what keeps you going, sir?
Well, of course, uh, spirit, heart talaga for the country.
Hindi naman ordinaryo yung kanilang ginawa eh. Kaya natural lamang na bigyan natin sila ng, uh, ng pagkilala dito sa gabing ito na uh, sapagkat uh, mabigat ang uh, limitasyon natin, kokonti tayo, uh, at uh, yung challenges naman talaga ay uh, uh, medyo hindi ordinaryo, kaya iyan ang uh, naipapakita naman doon sa nangyari na talagang malaki ang kanilang ginampanang papel.
Jessica, salat man tayo sa mga high-tech na kagamitan pero hindi sa pagmamalasakit sa bayan. Yan ang Pinoy, Jessica.
Okay, Joseph, tiga saan itong mga pinarangalan na mga tauhan?
Ang ma'am, taga Coast Guard yan, yung isa dyan, ay yung mga tauhan yan basically noong M C S thirty oh eight na laging nakabantay doon sa Panatag Shoal noong May hanggang June siguro, no? At uh, sila yung nakaagigit-gitan itong uh, mga Chinese vessel. Kung makikita mo yung sayang lang, no, kasi hindi pwedeng i, uh, sa publiko yung video, pero nakita natin kanina na sobrang lalaki ng mga Chinese vessels at talagang lumalapit ito doon sa ating patrol boat. At minsan nga ay parang nagka-cat and mouse chase itong dalawa na ito. Pero we are standing our ground doon sa sitwasyon na yon, Jessica.
Okay, pero uh, di ba kasi uh, nung una eh fishing boats lang ang nandun, Joseph.
Mm-hmm.
Kasi may mga analyst din na nagsasabi na mukhang hindi rin tama na nagpadala tayo agad doon ng military vessel.
Pero dun sa video na nakita, and I think this is a known fact already naman, na mga Chinese surveillance na mga vessels to. So ito ay, uh, I don't think this is for fishing. So ito ay for uh, maritime, uh, yung uh, sa kanilang mga territory din, pagmamonitor ng kanilang uh, territory, Jessica. Pero yung mga criticism before na parang yung initial reaction natin was to send the B R P Gregorio del Pilar, I think.
Mm-hmm.
And uh, may mga nagsasabi nga, tama ka, na parang it's a miscalculation because why do you, why are you going to send a warship to uh, deal with uh, fishing vessels? But you know, um, that's water under the bridge, and we're trying to manage the situation already.
Okay, at heroic pa rin naman talaga itong mga ipinamalas na mga tauhan ng Coast Guard at maging ng B F A R, no?
So,
Kaya tama lang na parangalan sila.
that is,
Kaso talagang, uh, we know, alam naman natin talaga kung anong meron tayo at kung anong meron ng China. So I think, you know.
they deserve it, ma'am. At kung uh, nakita niyo yung video, talagang hindi ka maniniwala sa ginawa ng ating mga kababayan, yung mga taga Coast Guard at saka B F A R, kung paano nila itinaboy yung mga Chinese vessels at yung isang pagkakataon pa yung helicopter ng China.
Mm-hmm. Okay, let's leave it at that. Congratulations sa mga nanalo. Mabuhay kayo. Maraming salamat, Joseph Morong.